Bakit? Pinagbibintangan mo ba ako sa pagkamatay ng Tiyo Amado mo?
Wala akong sinabing ganyan, Mayor Canonigo. Kung ang isang matandang kasong katulad ng Kecho Amado'y nakalimutan mo na, muli ko itong bubuksan at bubuhayin. At sa oras na mapatunayan kung may kinalaman ka sa pagkamatay niya, ako mismo ang aaresto sa'yo.
At sino kang pulis na aresto sa akin? Sino kang
pulis na ito? Ang pinakamasama mong panaginip! At kung meron kang binabalak na masama para sa aking itay, huwag mo nang ituloy. Dahil kapag may nangyari sa kanya, tandaan mo to, Mayor Canonigo. Uubusin ko lahi mo.
Peping Guerrero daw po, Mayor. Gusto raw kayo makausap.
Papasukin mo! Papasukin mo!
Pasok na.
Peping, kumusta? Nagkausap ba kayo ng itay mo?
Mayor Canonigo, tuloy ang kandidatura ni Itay laban sa'yo.
Ganun ba? Kung talagang hindi pwede ang pinakikiusap ko kay parang Nato, okay lang. Walang problema, iyo.
Meron, Mayor. At hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Gusto ko sana maging malinis ang labanan niyo ni Itay sa susunod na eleksyon. Ayokong abutin ni Itay ang nangyari kay Tiyo Amado.
Bakit? Pinagbibintangan mo ba ako sa pagkamatay ng Tiyo Amado mo?
Wala akong sinabing ganyan, Mayor Canonigo. Kung ang isang matandang kasong katulad ng Kecho Amado'y nakalimutan mo na, muli ko itong bubuksan at bubuhayin. At sa oras na mapatunayan kung may kinalaman ka sa pagkamatay niya, ako mismo ang aaresto sa'yo.
At sino kang pulis na aresto sa akin? Sino kang
pulis na ito? Ang pinakamasama mong panaginip! At kung meron kang binabalak na masama para sa aking itay, huwag mo nang ituloy. Dahil kapag may nangyari sa kanya, tandaan mo to, Mayor Canonigo. Uubusin ko lahi mo.
<laughs> Uubusin daw ang lahi ko!
Huwag mong ubusin ang tawa mo, Mayor Canonigo. At baka mamatay ka na kasimangot. Mas ka. 15 bala ng magasin ko. Gusto niyong ubusin ko sa inyo lahat. At ikaw, hindi dapat hepe ang tawag sa iyo eh. Mas bagay sa iyo ang tawaging tuta.
Ping, ito rin ang tandaan mo. Hindi pa tayo tapos.
Mga kababayan, narito na po ang ating kandidato para sa pagka-mayor, si Fortunato Guerrero.
Orning, balita namin malakas sa lugar niyo si Fortunato. Inaasahan ni Papa ang tulong niyo para makuha niya ang balwarting to.
Sabihin mo sa papa mo, lahat ng tulong gagawin ko para sa kanya.
Maasahan namin yan, ha?
Huwag po natin kalilimutan sa darating na halalan. Fortunato Guerrero po lamang, mga kaibigan, ang ating magiting na kababayan. Fortunato Guerrero, mga kaibigan. Ihalal po natin siya.
Kay Guerrero po tayo, mga kasama.
Fortunato Guerrero, ang ating pinakamamahal na kababayan sa bayan ng Santo Niño.
Traidor ang hayop.
Pa, si Ariston nakita namin kasama ni Fortunato nangangampanya.
Victor, ikaw pala. Bakit ba?
Pinasusundo ka ni Mayor. Gusto ka raw makausap.
Gabing-gabi na. Sabihin mo kay Mayor, bukas na lang ako ng umaga makikipag-usap sa kanya.
Ngayon ko kailangan ni Mayor. Sige, babayan.
Baba!
Anong gagawin niyo sa akin?
Basta sumama!
Sige, ganyan.
Saan mo? Saan mo dadalhin ang asawa ko?
Huwag kang mag-alala, Caridad. Kakausapin lang namin siya.
Ariston! Huwag kang sumama sa kanila!
Matulog ka na! Skandalosa!
Hayop ka talaga, Mayor. Sa ginawa mo sa aking pamilya, huwag mo na akong bibigyan ng pagkakataong mabuhay. Papatayin kita!
Kilala mo ako, Ariston. Hindi ako bumubuhay ng isang hudas na katulad mo!